Uy! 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 Oh!
Ano?
Oh! Oh!
<laughs>
Fukiko? Fukiko? Fukiko?
Hoy, Ibana!
No.
Saan ka na naman pupunta?
Bibili ako.
Nakapostura ka na naman!
Siyempre! Ano ba yan?
Tara, tinan mo. Japanese name! Crossword! <laughs>
Sus! Basic.
Kapag may nakuha ka dyan, kahit pag may nalaman ka Japanese word, meron kang 1,000 pesos. Japanese name. Ano?
Ano? Dali-dali lang yun eh.
<laughs> Dali ah. Sige.
Game na?
Sige. So, saan dyan?
Uy! Japanese name ba yan?
Oh!
Ha? F-U-C-K?
Japanese name! Mga Japanese name nga yan!
Ano ba to?
Basta pag may nakita kang Japanese name, for 1,000.
Hindi yan Japanese.
<laughs> Anong daw dyan?
Uy, Cholo!
Ayun!
Ano ba? Puro kalokohan to!
Crossword nga yan! Japanese name! Oh, Japanese name!
Eh, bakit mga nababasa ko? Oh!
Hindi ka sali yan!
Fuji.
<laughs>
Call? Fujikol? Fujikol?
Ano?
Fujiko! Fujiko! Fujiko!
Ang galing! Ang galing ah! Nakakuha! Meron pa yan!
Ano ah?
Meron pa yan dyan! Meron pa yan! Meron.
Uy! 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 Uy!
Ano?
Oh! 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 Oh!
Oh!
Oh!
Hindi ka sa... Kung ano-ano kasi titignan mo yung Japanese name nga. Hanap ka ng Japanese name.
Puro kasi kalokohan to eh! Puro kasi kalokohan to eh!
Puro kalokohan Japanese name nga yun.
Puro kababuyan.
Nakakuha ka na no. Nakakuha ka no. Nakakuha ka no. Oh, yan. <laughs> Sirit ka na.
Suzuko? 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 Suzuko?
Ano gusto mo?
Pwede ba to?
<laughs> Ikaw, kung gusto mo.
Suzuko.
Ah, galing.
Tama? Tama?
Ang galing ah. Ang galing ah.
Alam mo ha?
Saan pa? Saan pa?
Uy!
Hindi kasi nga tinitignan mo eh. Hindi kaya...
Ba't mas marami pa yung ano kababuyan kaysa sa pangalan?
Ano mo yun? Japanese name, crossword. Oh, nakuha ka na. Dalawa na nga nakuha mo. Oh, saan? <laughs>
Fukiko? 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 Suzuko? Tapos may Fukiko?
Oh. Oh, crossword nga yan. Japanese name yan.
Sige.
Sure ka na?
Oo.
Okay ka?
Oo.
<laughs> Tama.
What?
<laughs>
Pero bakit gano'n?
Tatlo lang ang nakuha mo.
Kukuha niyo mga ano mo ah.
Wala, sirit ka na.
Sino ta? Parang mas marami pa yung kababuyan kaysa...
Sirit ka na. Sirit ka na. Ayun o, oh, tinan mo ah. Tinan mo. Ki, na, na. <laughs>
Uy, Kinana! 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 Japanese name, Kinana!
Hoy, ang basa kasi dyan, Kinana. Hindi kinana. Kinana. Uy, basa. <laughs> Oh, ito, oh. I, Yochi.
Uy, paano naging Yochi? Kasi na ang pangalan niyan eh!
Oy, Japanese name na ni Yochi.
Yochi! Yochi!
<laughs> Wala, wala, wala.
Sigurado ka?
Tatlo, tatlo lang nakuha mo. <laughs>
Puro kalokohan to.
Ah!